Na, hindi na ako maliligo.
Good morning, mga ka-farm life. Nag-farm kami. Ay, nagdagat. Ito mga fish pond. Fish pond dyan, mga crab. Ayan, napakarami yung fish pond. Dito kami sa dagat. Mangunguha kami ng ulam. Wala muna sa bukid ang inyong ka-farm life. Narito muna kami sa dagat. Ayan, no? Ayun, mga isla yan doon. Marami na raw hipon. Ayun. Ayun na sila. Nasa gitna na sila. Nakatakot lumusong. May dikya. Makulimlim. Mainam naman makulimlim. Wag lang umulan. Ayan. Kamusta, kamusta kayo, mga ka-farm life? Magdagat muna kami. Mangunguha daw sila ng ulam. Hipon. Ayan. Ito, hindi pa sila nag-harvest ng kanilang fish pond dahil hindi ko alam kung ano lang nila ng kanilang mga crab. Ayan, salamat po sa ating 600 na subscriber. Sa mga magsasubscribe, salamat po in advance. Mag-iingat po tayong lahat dahil medyo maulan na po ang buwan ng June.